Po sa lahat, kung sino man po yung kumuha o nakapulot po sa aso ko, sana po maibalik niyo po kasi inaalagaan po namin yan na maayos. Masama naman po sa loob namin na manghusga sa kapwa namin na kung sino ang kumuha. Sana po kung sino po ang makakuha sa alaga po naming aso, sana po maibalik ninyo po. Handa naman po kami magbigay ng kunting reward lang po, kahit pa paano po, pasasalamat namin sa makabalik po ng alaga naming aso.
Yan, samantala mga kaaksyon, mula naman dito sa Legazpi City, isang fur dad ang nais manawagan at handang magbigay ng pabuya sa sinumang makapagbabalik sa kanya ng nawawala niyang puppy. At ang sa kabilang linya ng ating telepono si Nilo Dialagdon Butin Jr. Magandang hapon, Sir Jerry. Hello, Sir Nilo.
Hello po. Hello po, good afternoon po.
Opo. Opo, Sir Nilo, maaari niyo bang maikwento sa amin kailan at papaano po nawala po itong aso po ninyo?
Bali, sir, ganito po yung nangyari. Tanghali po yon nang nangyari na wala yung aso ko po. Galing yung trabaho, yung asawa ko po, galing trabaho, umuwi po ng bahay. Yung aso po, nasa loob po ng bahay. Di namalayan ng asawa ko, yung pagbukas ng pinto ng asawa ko, yung aso po, nandun po sa may pintuan, hindi niya po nakita.
Opo. Ilang taon na po itong alaga niyo pong asong nawawala?
Eh, 3 months pa lang po yun, sir.
Ah, 3 months. Meron po ba itong breed?
Po, ang breed niya po is Belgian. Kaya po yung pangalan niya is Belgiana. Mas malapit po sa name niya.
Opo. So babae po itong puppy po ninyo?
Opo, babae po.
Opo, bakit po ito yung naisip or napili niyo pong alagaan na aso?
Kasi po, malaki, tapos mabait po, tapos yung honest po siya sa tao. Kaya yun po yung pinili kong aso. Tapos gustong gusto ko po noon malaga talaga. Noon pa man po, pangarap ko na po talaga magkaroon ng ganong aso. Kaya po ganon, bumili po ako ng ganon na aso. Hindi pa nga yun, sir, nababayaran eh. Kumbaga po, binili ko yun sa kaibigan ko. Unti-unti pong babayaran. Nagbigay lang po ako ng 5,000 down payment and yung iba po, to follow na lang hanggang sa makakuha po ako ng pang full payment dun sa aso.
Kumbaga matagal nyo na talaga, Sir Nilo, na magkaroon ng ganitong breed na aso. At yun nga, 3 months, nawala po ito.
Opo. Noon pa man, sir, gustong gusto ko na po yun magkaroon ng asong ganon. Kaya pinag-ipunan ko talaga yun, sir. Kahit nga sa trabaho, yung pag mag-i-snack ako, pambili ko ng snack, hindi ko na po binibili. Kasi yung kaibigan ko, may binebenta siyang aso. Sinasabihan niya ako na ganitong month, iwawalay na sa kanyang ina. Kaya po, nag-umpisa na po ako mag-ipon ng ganong pera.
Opo, naririnig ko po, Sir Nilo, na meron pang ibang aso na tumatahol po dyan sa inyong lugar. Kayo po ba talaga ay mahilig mag-alaga ng aso?
Opo. Opo, mahilig na mahilig, sir. Yung po talaga yung pag gagaling sa trabaho, pagod, pangpatanggal po ng stress, may sasalubong sa yung aso na napakalambing, ang bait. Yun po yung talaga yung kaligayahan ko.
Ilang araw na po itong nawawala, itong aso po ninyo?
Nawala po siya, sir, nung Monday pa po ng tanghali.
Gaano kahirap, Tatay, Sir Nilo, na sa tuwing umuwi po kayo ay hindi nyo po nasisilayan itong pinakagusto nyong aso?
Sir, nalungkot, lumuha, kasi yung alaga mong asong minamahal mo, na, ganun lang, nawala lang ng isang iglap na araw-araw mo yakap, kasama, tapos bigla lang na mawawala. Ang sakit naman sa loob na yung para bang kahit masama yung loob mo, di mo naman kailangan magbigta ng ibang tao kasi di mo naman nakita. Kaya ito, sir, na pasalamat ako sa inyo dahil may ginagawa kayong tulong para sa amin na makuha yung aso namin mahanap.
Kayo po ba ni Mrs., meron po ba kayong asawa? Opo, meron po ba kayong anak?
May kasama po ako, yung kalibit partner ko po, yung asawa ko po.
Opo.
Kasama ko.
Meron po ba kayong anak?
Yun lang po yung libangan namin, aso.
Kumbaga, yun na lang yung nababalingan niyo po ng atensyon at pagmamahal itong mga aso.
Opo, sir. Opo, ganun na nga po, sir. Wala man po kaming anak, yung pagmamahal namin, doon na lang po sa aso. Kaya yung aso namin, tinuturing namin, parang anak na namin, kapamilya namin, yun po ang turing namin po sa aso.
Opo. Sa ngayon, Sir Nilo, live po tayo. Maraming nakakapanood po sa atin. Maaari na po kayong manawagan in case po na may nakakita po dito sa aso po ninyo. Yan, mga kaaksyon, naka-flash po sa inyong mga screen ang sino man nakakita o nakakuha ngayon sa alagang aso ni Nilo na isang 3 months old female Belgian Malinois puppy. Agad po itong ipagbigay alam sa amin o kay Sir Nilo o magbigay ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo. Ayan, mga ka-aksyon, tulungan po natin si Sir Nilo.
Salamat din po, sir. Thank you, thank you po.
Apo, at in case po na meron pong magbigay ng mensahe, agad po namin na ipagbibigay alam po sa inyo.
Okay po, thank you, sir.
At yan ang mga problema at hinaing na ora mismong binigyang tugon at aksyon.